Good morning, good morning mga soy. Ayan, nandito na kami sa farm. Ayan, pagbaba ko po ng sasakyan, ang dami-daming nagpa-picture sa akin. Thank you, thank you po sa inyo. Marami pa pong tao doon sa likod, uh, sa mga mesa doon. Si Idol nagluluto po kasalukuyan ng gulay, isda, buro. Ayan, alam nyo naman, yun lang ang pinapakain ni Idol pag umaga, pag almusal. Pasensya na po dun sa mga hindi nakakain. Ayan, ang daming nagpapapicture. Pagdating ko, magluluto po ako sa bila at lilinisin ko yung bila. Gaya ng sinabi ko, yung mga apo ko, may bisita mamaya. Ayan, iba-ibang lugar po yan. Taga Cavite, Batangas. Ayan, Marilao, Bulacan. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagbisita nyo kay Idol. Pasensya na po yung iba, yung hindi nakapag-almusal kasi sobrang ta- daming tao. Ayan po sila. Meron pa po sa likod niyan. Hindi na ako nakapunta dito kasi nagluto ako dito sa bila. Ayan sila, nakaupo na sila. Meron pa, sila, meron pa dito sa likod. Ayan, yung iba dyan kakain. Ay, pawis na pawis na si Idol. Nag-iihaw sila. Tsaka nagluto ng gulay, buro. Dami-dami pong niluto. Wow, gurani, ang sarap niyan. Saan kaya galing ni Idol yung isda? Kasi po, maliit pa yung mga isda namin. Three months pa lang, naubos na po yung mga malaki. Kaya, ewan ko, saan po galing tong pinakain ni Idol. Pasensya na po ulit sa mga hindi nakakain ng almusal. Pwede naman po kayong kumain doon sa silog. May silogan dyan. Yan. Gustong gusto ko naman pong nagpapapicture. Ayan. Meron pa po akong dinatnan na nagsusumba kanina. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, nandito na ako sa villa. Ayan si J R V. Ayan, meron palang ano dito, pinamimigay si Idol, kaso kulang pa raw. Bibili pa raw pa ako ng noodles at saka delata. Ayan po yung kwarto ni Idol dito pag nagpapahinga siya. Yan ang villa niya dito. Tingnan niyo po yung side niya, villa niya. Ayan. Ang presko po dito pag umaga at gabi. Ayan po yung mga uh, taga Dasmariñas, Cavite. Taga Cavite po sila. Pasensya na po ah.
Ayan, thank you, thank you so much po. Sa walang sawang panonood sa amin ni Idol, kahit balik-balik lang po. Ayan po si kumare kong Marilu, ang ganda-ganda niya. Ayan si Tita, yung nagtitinda ng chicharon. Parati po akong bumibili sa kanya. Nagkita kami, ayan. Thank you so much. Bye!